Sa Visayas, may mga alamat na hindi basta kwento, kundi mga sugat ng nakaraan. Mga multong hindi natapos ang kanilang paghihinagpis. At kung minsan, may mga lugar na kahit anong ganda, may nakatagong lihim na nilalamon ng dilim. Ang San Juanico Bridge, ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas, ay hindi lang obra maestra ng arkitektura. Para sa mga taga-Tacloban at Samar, isa itong bantayog na may kasamang sumpa. Matagal ng bulong-bulungan ng matatanda. May kabayaran ang tulay na yan at hindi pera. Noong panahon ng martial law, mabilis ang itinayo ang tulay. Mabilis, halos hindi kapani-paniwala. Pero kasabay ng bilis, kumalat ang isang nakakakilabot na kwento. Libo-libong bata ang biglang nawawala sa mga karatig bayan. Walang ingay, walang abiso, basta na lang naglalaho. Ayon sa mga workers, tuwing gabi, may mga truck at jeep na pumapasok sa site. Walang plaka, walang ilaw. At mula roon, naririnig nila ang iyakan ng mga bata at pagkatapos, ang katahimikan na parang libingan. Marami ang nagsabi na ginamit daw ang mga batang iyon bilang halili para tumibay ang pundasyon ng tulay ayon sa isang lumang ritual, isang uri ng handog na dugo, para hindi ito gumuho. At nang matapos ang konstruksyon, hindi man lang nakita o nabawi ang mga bata. Hanggang ngayon, may mga driver na dumaraan sa tulay. Tuwing hating gabi ang nagsasabing may mga maliit na anino na tumatakbo sa gilid ng kalsada. Mabilis, parang nagtatago. May mga batang tumatawid na bigla na lang naglalaho pagdating sa gitna. Minsan naman, may humahawak daw sa ilalim ng kotse. Maliliit na kamay, malamig, nanginginig. Pero ang pinakakinatatakutan, ang babae sa puting damit. Tuwing gabi, bandang alas dose, may makikitang aparisyon sa gitna ng tulay, nakalutang ng ilang pulgada sa ibabaw ng kalsada. Puting-puti ang suot, basa ang buhok at ang mukha. Hindi mo makita dahil natatakpan ng mahabang buhok. Pero ang hindi malilimutan ng mga nakakita, pula ang tumutulo mula sa laylayan ng kanyang damit.
Sabi nila, hindi siya ang multo. Siya ang bantay. Siya raw ang naghahanap ng mga ulo. Hindi dahil nananakit siya, kundi dahil hinahanap niya ang nawawala niyang ulo na kinuha noong gabing ginawa siyang handog. At kapag tumigil ka sa gitna ng tulay, kapag bumagal ang takbo ng sasakyan mo, doon mo raw maririnig ang bulong. At isa ako sa nakasaksi at nakaranas ng katatakutan sa San Juanico Bridge. Ako si Mila, tatlumpu't isa. Working student ako noon sa isang maliit na university sa Tacloban. Madalas akong late umuwi dahil sa night class. Gabi iyon ng November labing walo, dalawang libo't labing anim. Katatapos lang ng exam at halos maubos na ang jeep sa kalsada. Sumakay ako sa huling jeepney papuntang Anibong. Sa loob, dalawang matandang babae lang ang pasahero. Nakasyol, tahimik at nakayuko lang. Humampas sa akin ang malamig na hangin nang sumampa ang jeep papunta sa bridge. "Nay, bakit parang ang tahimik niyo?" Tanong ng driver. Pero walang sumagot. Tahimik pa rin ang paligid. Ang tanging ingay lang na maririnig ay ang humahampas na hangin. Pagdating namin sa gitna ng tulay, biglang bumagal ang jeep. Bumuntong hininga ang driver. Halos tumigil. "Kuya, bakit?" Tanong ko. Pero bago ako matapos magsalita, isa sa mga matanda dahan-dahang tumingin sa akin, maputla. Namumula ang mata na parang kulang sa tulog. Biglang bumulong sa akin. "May tatawid! Huwag kang titingin, iha!" Akala ko nagbibiro lang, pero may narinig ako. Mahinang boses, parang pabulong, tunog na parang nasa ilalim ng tulay. Isang babae, kumakanta. "Duyan, duyan, duyan." Lullaby, pero napakalamig ng boses. Parang galing sa bunganga na may tubig. "Mga nay, siya ba yan?" Pabulong na tanong ng driver. "Oo, huwag kang titingin," sagot ng isang matanda.
Pero nag-stutter ang headlights ng jeep. Nag-flicker. Nag-brown out ang isang parte ng tulay. At sa dilim, may puting anino tumawid. At ang mga paa hindi lumalapat sa kalsada. Nakalutang. Hindi ko napigilan. Dahan-dahan kong ipinihit ang ulo ko para makita ko ng maayos. At nakita ko nga siya. Isang babaeng nakaputi, nakatalikod, mahaba ang buhok, halos sumasayad na sa lupa. Pero ang bestida, basang-basa, parang may dugo sa laylayan. Kumakanta pa rin ang lullaby. Duyan, duyan! Napansin ko ang kamay niya. May mga patak ng tubig na tumutulo. Pero nung tiningnan kong mabuti, kulay pula. Nanlaki ang mga mata ko. Dugo ang mga patak sa kamay niya. At nang tumulo ito sa kalsada, umusok ito. Biglang nagsalita ang driver na takot na takot. "Nay, nakatingin na ba siya?" Tanong nito. Sumagot ang ikalawang matanda na halos di makahinga. "Hindi yan dapat makita ng buhay," sabi niya. Pero huli na, tumigil ang babae. Ang buhok niya biglang dahan-dahang bumuka, parang nahahawi ng hangin. Pero nung oras na yon wala namang hangin. Malamig lang ang paligid. Paghawi ng buhok niya, nakita ko ang leg niya, may malaking hiwa, halos maputol na. Tapos ang ulo niya, parang mahuhulog, nakabitin lang, parang nakakapit lang sa balat. Kinabahan ako. Halos masuka rin ako sa itsura niya. Tapos, dahan-dahan siyang humarap sa amin. At doon ko mas lalong nakita. Ang ulo niya, nakalaylay talaga, halos matatanggal na. Dahil nakadugtong na lang siya sa konting balat. Pero ang mata nakatingin ng diretso sa akin. Tapos biglang ngumiti, pero ang bibig niya nakabitin. Habang nakatitig ako sa kanya, nag-brown out bigla ang buong tulay. Walang kailaw-ilaw, wala ring headlights. Buti na lang kahit maulap, maliwanag pa rin ang buwan. Naglakad ang babae papalapit. Hindi ako makagalaw sa kinauupuan ako. Lalo na nung nakita kong hindi siya humahakbang, nakalutang lamang sa lupa.
Tapos huminto siya sa tapat ng jeep. Tinaas niya ang kamay niya, punong-puno ng dugo at parang putik. Nakita ko ang hawak niya. Ulo. Ang ulo niya mismo. Pagtingin ko sa leeg niya, putol na ito. Biglang sumigaw ang putol niyang ulo. Isa ka ba sa mga naghanap sa akin? Nagtilian ang mga pasahero. Napasigaw din ako. Pinaharurot ng driver ang jeep, halos mabangga ang railings. Pero habang lumalayo kami, narinig ko sa tenga ko mismo. Parang may bumubulong. Isa ka ba sa mga kinuha nila? Nang makalayo kami sa tulay, abot-abot ang dasal ng dalawang matanda. Pagdating ko sa bahay, inilock ko agad ang pinto. Isinara ko ang bintana. Hindi ako makakain. Hindi ako makatulog. Hindi ako makapaniwala. Totoo ba yung nakita ko? Inaamin ko po, Sir KABONEGRO, na minsan bukas talaga ang third eye ko. Pero kakaiba po itong nakita ko. Iba ang pakiramdam ko. Hindi mawala sa isip ko ang putol na ulo na nakangiti sa akin. Hindi mawala sa isip ko ang linya ng kanta at ang tanong niya, isa ka ba sa mga kinuha nila? Anong ibig sabihin nun? Parang mababaliw ako sa kaiisip. Kaya kinabukasan, pagdating ko sa school, tinanong ko agad ang guard. Kuya, may babae ba talagang nagpapakita sa San Juanico Bridge? Lumaki ang mata niya. Bakit mo natanong yan? Gulat na sabi niya. Kinuwento ko ang nangyari. Natahimik ang guard, umiling at bumulong. Hindi multo ang nakita mo, iha. Bantay! Naguluhan ako kaya nagkwento na ang guard. Sabi niya, noong nineteen seventies, panahon ng konstruksyon ng tulay, maraming nawawalang bata sa Samar at Leyte. Nawawala ng walang bakas. Sabi ng matatanda, ginawa silang alay, ginawang haligi, ginawang semento. Isinemento ng buhay para tumibay ang tulay. At ang babaeng nakaputi, isa siya sa mga inalay. Pero hindi natuloy ang ritual, kaya naging bantay siya. Hinahanap niya pa rin ang mga batang nawawala. Bakit niya ako tinanong? Takot na tanong ko sa guard.
Kung nakatingin ka sa kanya, nakikita niya ang mukha mo at minsan, iniisip niyang isa ka doon sa mga hindi nakaligtas. Sagot ng guard. Hindi nawala sa isip ko ang takot. Hanggang lumipas ang isang linggo, hindi ako dumadaan sa tulay. Pero dumating ang araw na kailangan kong tumawid ulit. May project kaming kailangan isubmit sa Samar State. Ayoko sanang sumama, pero wala akong choice. Umuulan nung araw na yon. Habang papalapit ang van sa tulay, para akong hinihila ng malamig na kamay. Pagdating sa gitna ng tulay, tumigil ang ulan, tumahimik ang makina, tumigil ang hangin. At narinig ko na naman. Mahina muna, boses na sumasabay sa hangin. Duyan! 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 At pagtingin ko sa unahan, may babaeng nakaputi, nakatalikod, nakaangat sa lupa. Dahan-dahan siyang kumilos. Hindi gumagalaw ang katawan, pero ang ulo niya, unti-unting tumagilid papunta sa akin. Pababa, pababa, pababa. At nang huminto, nakatingin na siya ng diretso sa akin. Ako lang ang nakakakita, walang iba sa van ang tumingin. Tapos ngumiti na naman siya sa akin. Ngumiti siya na parang napupunit ang bibig, ngiti na puno ng galit o ng pagtangis. At bumulong siya ng hindi pa tapos. Nang kumurap ako, nawala siya bigla. Kinagabihan, habang nakahiga ako sa kama, may narinig akong kumakaluskos sa labas ng bintana. Pagbukas ko, walang tao. Pero pagbalik ko sa kama, napatingin ako sa salamin ng cabinet. May anino sa labas ng bintana. Nakabestida, mahaba ang buhok, nakabitin ang ulo. Tapos, kumatok sa bintana. Isa, dalawa, tatlong beses. Dali-dali kong pinatay ang ilaw at nagtalukbong ako ng kumot. Pero sa ilalim ng kumot, may narinig akong boses.
Galit na malambing, pero puno ng hinagpis. Diyan ka, <clears throat> diyan ka lang, isa ka sa mga nawawala. Naramdaman ko, parang may humahawak sa paa ko. Nanginginig ako sa takot noon. Magdamag akong hindi nakatulog. Di ko napansin na umaga na pala. Nagulat na lang ako nang tinawag ako ng nanay ko at sinabing, "Anak, bakit may marka ng putik at dugo sa bintana?" Hindi ako sumagot. Pumunta ako sa C R para maghilamos. Pero sa salamin, hindi ako nag-iisa. Nasa likod ko siya. Ang White Lady sa San Juanico. Sinundan ako sa bahay. Nakatingin sa akin at nakangiti. Hawak ang sariling ulo. At bumulong, "Tatapusin ko pa." Nag-blackout ako. Hindi ko na alam ang sunod na nangyari. Basta pagdilat ko, nasa kama na ako. Pero sa tenga ko, naririnig ko pa rin ang mahina, pero malinaw. Duyan, duyan, duyan. Hanggang ngayon, tuwing dumadaan ako sa San Juanico Bridge, naririnig ko ang mga batang umiiyak sa ilalim ng tulay. Minsan may naglalakad, minsan may kumakanta, minsan wala. Pero ang sabi ng matatanda, kapag narinig mo ang lullaby ng babae, kapag nakita mo ang aninong nakaputi, huwag kang tumingin, huwag kang hihinto, huwag kang babalik. Dahil kapag nagtagpo ang mata ninyo, hindi ka na niya tatantanan.